Uwi na tayo, guys. So, ito yung mga napamili natin sa itlog ni Kuya, guys. Yung napuntahan natin kanina. So, ayan na nga, sumasambulat na nga sa inyong harapan, guys. Itong ating bagnet, no? Bagnet na chicharon. Oh, bagnet na chicharon, guys, ni Edna and Rebecca's. Tingas itaas ng Batangas. Yan, guys. So, one hundred eighty pesos ang ating chicharon na mayroong laman. So, ito naman, guys, ang next. So, bumili tayo ng itlog na maalat ni Kuya. No? Itlog na maalat, guys. Yung itlog na maalat nila dito, yung kulay, para kala mo balot, guys. No, yan. Itlog na maalat. So, meron pang sticker yan, guys. So, Mister Duck Salted Egg. Yan, di ba? Meron pang ganyan. So, ang original, alam ko sa Victoria Laguna, meron din sila doon, guys, eh. Sa Victoria. Tapos ito rin, bumili tayo ng banana chips ni Edna and Rebecca. Banana chips, guys. Yan, banana chips. Tapos, meron tayong pangmalakasan to, guys. Grabe na to. No, ito yung pang pinakapinali natin pangmalakasan, guys, na nabili natin, no. Meron din palang tinda doon sa itlog ni Kuya na ilo, ano, biga, ano, no. Ah, ito, langgunisang Lucban, guys. Ayan, no. Special pork langgunisang Lucban. Yan, guys, grabe. So, ang bili natin dito, one hundred eighty ang isa. Ah, one seventy ang isa. Pero may mga nakikita ako nagbebenta online na one thirty lang, guys. Pero ang hirap nilang makontak, guys. Kaya nandun na kami kay itlog ni Kuya. Kaya doon na kami namili, guys. So, titikman namin to mamayang gabi. Ito yung dinner namin mamayang gabi. At sasamahan natin tong salted egg, no? So, wala tayong mahanap, guys, na talong. Grabe, sana nga meron tayong talong eh, para pang malakasan tong ulam natin mamayang gabi eh. So, abangan nyo ang aking vlog mamayang gabi, guys, or tomorrow na ma-upload ko. So, ngayon muna, panoorin nyo muna yung mga nakalipas kong vlog, guys, no? Maraming salamat sa subscriber ni Amore Vlogs, mga kapatay gutom. Yan, mamaya patay gutom na naman tayo. Babu!